Ito po, merong pahayag si Attorney Jesus Falcis tungkol nga sa nangyaring 12-day suspension ng It's Showtime. Ang ganda ng kanyang sinabi dito, ang lala daw ni Lala Sotto. Bago yan, may panawagan po ang mga netizens na sana rin ay suspendehin. 12 days din, halimbawa, ang EAT ng TVJ dahil nga sa ginawa ni Wally Bayola na pagmumura. Walang question talaga doon. Talagang totoong kabastusan yon. Bastos talaga yon. Pero yung nangyari kasi kay Vice at kay Ion, yun po ay interpretasyon, okay, ng mga taong ayaw kay Vice Ganda, una pa lang, at haters na rin ng It's Showtime. Yun ang nangyari. Sabi ni Attorney Falcis, unconstitutional and illegal dahil yun nga, freedom of expression, totoo yon. At sa side na itong MTRCB, yung interpretasyon nila nung kulitan na yon, na sa halip na inosenteng lambingan lang, ay naging indecent at harutan. Ganun po. So fair? Of course not, 'di ba? If Lala Sotto sees sexual innuendo, there, utak niya ang green-minded. Ayan, Lala Sotto, kayo pala ang green-minded. Pero wala naman talagang salitang green-minded. Sabi, dapat daw ay blue-minded. Ibig sabihin, may malisyoso lagi or may malisya lagi sa utak ng taong yon. Blue-minded daw, hindi green-minded. Anyway, homophobic. Okay. Assuming without conceding na may double innuendo, yun ba yun? It's not sexual at all. Either lambingan lang daw or harutan, pero it's just love. Love lang daw yung sinasabing yon. Okay? And kulitan between Vice and Ion. Pero walang sexual intent, 'di ba? Many other couples on television have smeared cake frosting on the fingers and licked it with or in front of their life, real life, or on-screen partners. Anong difference ni Vice at ni Ion? Dahil sila ay gay couple, yun ba yon? Sabi, suspending Showtime because of VG or Vice Ganda and Ion is homophobic. Yun. Agree din ako dyan. Pero ito, biased. Kaya nga, wag na nating hilingin na patawan din. Patawan din ng kaparusahan nga ang EAT dahil sa ginawa ni Wally Bayola dahil pakitang tao na lang yan kung sakaling gawin ni Lala Sotto. Dahil biased, period. Yun na po yun from the very start. Okay, many others have pointed out before the lewd way Lala Sotto's own father, Tito Sotto, kissed Helen Gamboa in EAT of TVJ. You see? So nakikita na natin from the very start na bias na. Dahil nga kalaban yung programa ng kanyang magulang. Alright.
Biased. Sobrang lala at garapalan yung suspension ni Lala Sotto, not only because unfair, but because it obviously benefits the show of her dad to have no competition in the noontime slot for 12 days. Walang delikadesa. Pero, yun nga, tignan natin kung may or aangat ba, may pagbabago bang mangyayari sa programa ng TVJ, lalo bang tataas ang rating, meron bang lilipat na mga It's Showtime fans para manood ng programa nila? Sa tingin ko, wala. Sa tingin ko, it would stay the same. Sa tingin ko, marami ring mga netizens ang hindi nagustuhan etong suspension na ito. Baka nga yung iba na viewers ng EAT ay nakaramdam din ng ganito. Dahil yung nakikita natin sa social media na mga natutuwa ko, no, sa suspension na ito, yun ay karamihan or karamihan po doon ay hindi totoong tao. Yung mga yun po ay posibleng mga trolls din na ginagamit ng TVJ or ng EAT. So yun yung totoo. At yung mga totoong tao talaga, abay, baka lumipad din yan sa It's Showtime. Ulitin ko ha, pag bumalik ang It's Showtime, better at syempre, stronger. Yung mga Showtime fanatics, yung mga Showtime viewers ngayon, mag-aantay ang mga yan. They will never transfer for the meantime. 'Diba? Walang mangyayaring ganon. Sabi nga ng mga netizens, sabi nga ng mga kapamilya, abay, walang mababago. Mag-aantay kami kung sakali man na maipatupad nga yung 12-day suspension na yan, walang problema. Baka nga ito pa ay isang magandang pagkakataon para kahit papaano makapagbakasyon naman itong mga It's Showtime host. Kaya lang kasi ako rin ay naniniwala na apektado talaga yung mga empleyado ng It's Showtime at yung ilan dyan ay posibleng yun yung totoong mga nakakaawa. Pero sa tingin ko rin, hindi naman yan pababayaan ng It's Showtime family. Diba? Good luck!